Ayun, mga kabakit, ito na po yung ating veteranong driver, si Boy Oscar.
Veterano gihapon.
Ayun, mga kabakit, nahihirapan pa sa pag-akyat itong si Boy Oscar.
Sige, wala tanaw kani ron. City driver.
Ayun, papalitan ng pag-drive ni Tatsuki dahil hindi makakaya yon si Boy Oscar. Ayun, mga kabakit, tingnan natin kung makaakyat ba itong si Tatsuki na ang nagda-drive. Dahil matarik po kasi dito, mga kabakit. Ayun. Patungo doon, paakyat. So ayun. Ayun. Nakaakyat, mga kabakit. Si Tatsuki lang nagda-drive dyan. So ayun, mga kabakit. Nakaakyat na din na pinalitan sa pag-drive ni Tatsuki. So hindi po makakaya yon si Boy Oscar, mga kabakit. Ayun, mga kabakit, medyo matarik kasi dito ang daanan, mga kabakit. Ang hirap dito, mga kabakit. Dito kami na destino sa gubat. Dito sa tuktok ng bundok. So ayun, mga kabakit, nakapatong na din sa ibabaw yung ating dump truck. Medyo nahirapan kasi si Boy Oscar, mga kabakit. Ayun, pinalitan ni Tatsuki. Eh, sobrang tarik.
So ito na po yung hitsura, mga kabakit, sa aming paggrabeling. Ito na po yung tinatambak namin. Ayun, mga kabakit, oh, kitang-kita ninyo yung mga bukid. Ang dami pang mga maisan dito, mga kabakit. Ayun. So thank you for watching, mga kabakit, and God bless.